Ngayong araw ay pagpapasimula ng ikapitong serye ng pagtuturo. 15 ang mga aralin na nakapaloob sa seryeng ito at ating pong pag-uusapan ang patungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Ang panalangin ay higit pa sa mga salitang binibigkas sa panahon ng pangangailangan o pasasalamat. Ito ay isang banal na pakikipag-ugnayan na nag-uugnay ng ating puso sa mismong puso ng Diyos. Sa panalangin, natutuklasan natin ang lakas, karunungan, kagalingan at gabay na ginagawang kahanga-hanga ang karaniwang sandali bilang pakikipagtagpo sa ating manlilikha. Sa buong kasaysayan, ginamit ng mga mananampalataya ang kamangha-manghang kapangyarihan ng panalangin. Nasaksihan ang mga himala, lumago sa espiritual at tumanggap ng bagong pag-asa kahit sa pinakamadilim na panahon. Sa seryeng ito ng pangangaral na pinamagatang Ang Kapangyarihan ng Panalangin, tayo'y sasabak sa isang malalim at makabuluhang paglalakbay tungo sa isang mahalaga at nakapagbabagong buhay na kaugalian, ang pananalangin. Bawat paksa ay idinisenyo upang palalimin ang ating pag-unawa sa panalangin at palakasin ang ating espiritual na paglakad sa Panginoon. Magsisimula tayo sa huwarang panalangin na itinuturo ni Jesus mismo, ang panalangin ng Panginoon, at susundan ng mga paksa gaya ng pananalangin may pananampalataya, pagtitiyaga at pakikiayon sa kalooban ng Diyos. Sama-sama rin nating susuriin ang panalangin ng pamamagitan o intercessory prayer, pananalangin sa Espiritu, panalangin ng pasasalamat, paghingi ng kapatawaran at kagalingan, pananalangin para sa pagkakaisa, ang lakas ng sama-samang panalangin, at ang katapangang manalangin ng may paninindigan. Habang tayo'y lumalakad sa seryeng ito, matututo tayong manalangin ng tuloy-tuloy, may debosyon at pusong mapagpatawad na magdudulot sa atin ng tibay at pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Ihanda ang iyong puso para sa isang kapanapanabik at makapangyarihang paglalakbay sa larangan ng panalangin, kung saan bawat pakikipag-usap sa Diyos ay may potensyal na magbago ng buhay, pakilusin ang bundok at magtulak sa atin palapit sa kanyang perpektong layunin.